Tindahan na lang, guys.
Don't touch mo ha?
Jen, say Happy New Year. Happy New Year! Dito po kami ngayon sa bahay ng kapatid ko. Ayan. Say hello, Nikki. Joy Joy, Tita, Iba, Elben. Ayan, yan. Ang ulam namin ngayon, guys, is upo. Napakabait na gulay. Yan, yan. Jen, gusto mo yan, Jen? Hi, guys. Kita Cebu.
Wait lang, ya.
Sila. Saan anong ano niyo? Anong, saan tayo kakain? Kasi King King. Hanap tayo ng ano, Jollibee. Guys, sa McDonald's, oh. Ayan na sila. Kasi walang McDo dun. Ay! Video po ako dito. Ito, ito, ito.
Chicken daw, sabi ni Tita.
Ignorante ako dito sa pag, ano ko, pag may 96 na. Uy, bahal, babas ang kasama dyan. O, yan na lang.
Ano, Tita?
Ay, ayan. Oh, yan, apat. Ano sa'yo? Ay, gusto mo yan?
Wait, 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 wait. Wait, wait.
Ay, babas ang kasama. Abno.
Anong drinks, Tita?
Ikaw, anong gusto niyo?
Ikaw, anong gusto mo?
Anong gusto mo?
Ito.
25 to, Tita.
Ayan, yan, yan. Oo.
Ito.
Ay, apat. Apat. Ba't yung... Yan po mga pamangkin ko. Kain.
Nito.
Ano po? Ubos po, guys. So, ti Olob. Kaya, si Joy Joy, ti Olob, Koy Koy, Nikki. Ah, sige, wash your hand there. Ito po yan sa loob. <laughs> Asan na si Koy Koy? Ayos na, guys. Ayan. Pupunta kami, guys, sa Wawa.
Hold Ate Nikki, hold Ate Nikki.
Ay, hawakan mo si Ate Nikki. Dito na. Nak. Saan?
So, galing, pupunta daw kami sa bayan. Nakasakay na po kami ngayon sa jeep. So, itong mga pamangkin ko, first time nilang makakapunta sa Wawa. Hindi nga kami pinayagan eh, pero sabi ko, dito naman ako. So, ayan. Koy Koy, Nikki, Joy, si Nikki, si Chin Chin. First time nilang makakapunta sa Wawa. Ako, pang tatlo. Sila first. Guys, ngayon sa Wawa. Ayun, this is my ano pamangkin ko. And then si Chin Chin, hi! Ay, ang ganda. Ang picture ko, ang ganda ng picture.
Magpipicture din kami, tita. Kaya nga, tita, magpipicture.
Papunta na kami dun, guys. Ay, ang ganda na. Totoo, totoo yung
Oh, tita, nagbibideo din ako, tita.
lagot tayo.
Oh, tita, nagbibideo din ako, tita.
Tapos
Ang ganda, tita. Tignan mo yung puno, tita. O, sa taas.
ganda, bigyan mo, Joy.
Uy, picturean mo daw.
Bakit ba tayo nagpaakyat?
Ewan ko sa'yo, tita.
Ito na kami ngayon, guys. So, agad na. Yan yung ano, pauwi po. Sakto po, maganda yung panahon ngayon. Careful kina. Look, ito po yung ano, kuweba. Wow! Be careful. Palabas na ito ng kuweba, guys. Ay, ngayon lang ako nakapunta rito, Joy! Dati hanggang doon lang kami sa baba.
Tita, picture tayo, picture tayo dito, tita.
Wala lang, dito tayo sa baba. May nakasabay kami si Kuya.
No, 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 no.
No, no, no ka? Akala mo. Ay, ang ganda! Saya, kanta na ka, Chokoy. Yee! Chen! May gusto namin magsakay sa bangka. Ay, oo! Ang ganda pala! Tingnan, tingnan, picture na kami.
Picture mo ako mag-isa, tita.
Teka lang, teka lang. Ayun na.
Picture mo ako mag-isa dito, tita.
Dance, dance! Ah, pacha, pacha.
Ah,
<laughs>
ah, patsa, patsa.
Yay! Ito yung mga kasabay ko. Thank you, Lord.
Sabi,
Para, labanan. Atapang ata. Dito mababaw ang pagbangin.
Uy, mas may magaganda pa pala dito. Oh, resorts na. Mas maganda pa pala kaysa dun sa... Ganda na.
Linaw ng tubig.
Oh, babalik na.
Ano yung
Ganda.
Tingnan mo si Chichi.
Hello po, magandang hapon. Nandito po kami ngayon sa river ng Wawa Dam.
Hi.
<laughs>
Do you guys see any of the balls?
Joy Joy, ang ganda ni Nikki.
Most beautiful.
Chen! Kinawag ka dyan sa may ah. Ang ganda. Na sa baba ito ng Wawa. Ayan ah.
Ano yun, Egypt ay? Yeah. Always mo yan ha. Para makaano yan. Ang kontra yan ng ano natin.
Pangontra yan ng ano.
Kontra yan. Oh. Magkano ang alatin ko yan?
250.